Mike, Vicky, 4 na oras ang itinagal ng sunog na umabot sa Task Force Bravo na tumama dito sa Catmon, Malabon.
Kanya-kanyang hagis ng balde-baldeng tubig ang mga residente sa Catmon, Malabon para makatulong sa pag-apula ng higanting mga apoy. Sa bungad pa lang, halos magkandara pa na ang mga residente para mailikas sa kanilang mga gamit. Di alintana ng mga bombero at ilang residente ang init ng apoy. Ang ilang tindahan malapit sa apoy, nagsaraman, hindi maiwanan ng kanilang mga bantay na tindera. Mula sa himpapawid, makikita ang laki ng apoy na mabilis na kumalat dahil sa dikit-dikit ng mga bahay.
Ilang oras na nga nilalamon ng apoy itong mga bahay na to sa may bahagi ng Catmon, Malabon. At ang isa sa mga pangunahing dahilan, bukod sa mga light materials, sa mga tinutupok ng mga bahay, ay napakalakas pa ng hangin, kaya lalong lumalakas ang sunog.
Pero ang mga rumespondeng bombero naubusan ng tubig. Kaya mano-mano nang nilalagyan ng tubig ng mga residente ng tubig na galing sa kanal para magtuloy-tuloy ang kanilang pagbomba. Maya-maya lang, tuluyan ng pinatras sa mga truck ng bombero dahil di maawat ang paglaki ng apoy. Sa kabutihang palad, unti-unting naapula ang sunog hanggang sa ideklarang fire under control pasado alas 4 ng hapon. Ayon sa CAMANAVA BFP, 450 na bahay ang naabo sa sunog na umabot sa Task Force Bravo. Dalawa ang nasugatan. Ang isa nagkaroon ng first degree burns. Aabot sa 4.5 million pesos ang natupok ng apoy. Sa investigasyon ng arson investigators, sa bahay ng isang gumagamit daw ng jumper o illegal na koneksyon ng kuryente, nagsimula ang apoy.
Lahat ng anggulo ay kailangan nating tingnan, ano? Kung may intentional ba, mayroong negligence o di kaya accidental. So titingnan natin ang lahat ng mga ano yon, inimbestigahan natin ngayon ng ating mga investigador.
Marami sa mga nasunugan, halos walang nailigtas na gamit dahil sa pag-aakalang di naaabot sa kanila ang apoy. Ang apela nila, tulong para malagpasan ang malaking pagsubok na ito.
O, damit lang ito.
Ibang appliance po niyo, ibang gamit.
Wala na. Frigidaire, lahat mga ano, iwan.
Tupok na, sunog na.
Oo.
Pangulong Duterte, ito, napapanood nyo kami. Sa laki ng sunog sa Malabon, baka pwedeng humingi kami ng tulong sa inyo.
Vicky, mahigit 1,000 pamilya ang mapapalipas na magdamag sa malamig na semento ng mga covered court at kalsada dito sa Catmon, Malabon. Kaya't sinserong apila ng mga biktima, tulong para sa kanilang mga nasunugan. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, John Consulta.